Oh, so ito guys, oh, magbigay lang tayo ng reaksyon ha. Oh, kasi hindi ko talaga maintindihan itong mga vloggers at yung mga naninira dito kay PBBM na masyado nang desperado, masyado na silang obsessed na siraan <laughs> itong si PBBM na kahit ano na lang na pwede nilang ibato, kahit ano na lang na pwede nilang gawa ng storya, 'di ba? Eh tamang hinala, <laughs> 'di ba? Tamang hinala. Eh alam ko yung mga adik lang yung tamang hinala. Eh ewan ko ba bakit itong sila eh parang lahat na lang ng ginagawa <laughs> ni PBBM eh ginagawa nila ng mali, ginagawa nila ng storya. Pati ba naman yung pag-aabot ng simpleng pin ng Partido Federal, eh gagawin pa, hahanapan pa ng storya, gagawin pa na nung una yung ibang mga vloggers nila pinapalabas na nag-aabot daw ng sachet ng mga hindi magagandang illegal na gamot, 'di ba? Illegal na drugs, yun daw yung inaabot. Sino ba naman ang nasa tamang isip na mag-aabot <laughs> ng mga ganon in a public event, ang dami-daming tao, tas doon mo aabot. 'Di ba? Saan ka nakakita ng ganon, 'di ba? Eh, sino ba naman nasa tamang utak ang gagawa noon? O tapos pangalawa, eh talagang pinapakalat nila, pinapalabas nila na yun daw yung inaabot sa pangulo. O so nung lumabas na yung mga picture kung ano talaga yung laman, kung ano talaga yung inabot ng lalaki, which is isang pin. O eh ngayon naman biglang kung ano-ano naman sinasabi na, iba na yung story ang sinasabi din. O Mr. President, wag ka naman daw mag-abot ng ganyan, wag daw ganyang style, wag daw. So sa akin nagiging desperate na. Eh, ang bait-bait ni PBBM, he is doing his work. Kumbaga, he is trying his best para po magsilbi. At karamihan sa mga nambabash, sila din naman ang bumoto kay PBBM. O tapos, binoto-boto nyo, binild up, build up nyo, kinampanya nyo, tapos ngayon kayo din yung sumisira. Tapos ngayon kayo din yung gusto nyo pabagsakin kasi sila ay hungry sa kapangyarihan. Dahil hindi sila na satisfied dun sa 6 na taon na sila yung namumuno. O ngayon, gusto nilang tanggalin si PBBM para sila uli, para sila na naman yung maghahari, sila na naman yung mayayabang sa social media. Sa totoo lang, marami naman din sa supporters dyan, pride na lang eh. Diba, paano masusuportahan yung isang grupo? Diba? Na puro Quiboloy, na puro Pogo, na puro China, Team China, West Philippine Sea, na lumalaban sa mga tao natin sa West Philippine Sea. Diba? Napaka pride na lang yung pinapairal nila. Kaya kahit pin, napaka-inosenteng <laughs> pin na inabot sa Pangulo ay ginagawa ng storya. Diba? So sana wag tayong tamang hinala. Huwag tayong praning, <laughs> huwag tayong, di ba? Huwag tayong fake news. Eh, suriin natin mabuti yung pong mga lumalabas na video, na mga pictures, o bago po natin maghusga, bago po natin ikalat, di ba? Pag-aralan natin mabuti. Wala namang masama kung nagkakamali, pero kung paulit-ulit na at talagang yan na yung ginagawa, hinahanapan na lang ng butas, eh, sa bagay, yung isang kampo, dyan talaga magaling. Pero yun nga, eh, itong si PBBM, ginagawa lang yung trabaho, tuloy-tuloy lang, at hindi nagpapa-apekto dun sa mga fake news na yan. Ayan. So, yun, nauso tuloy yung pin na yan. Sumikat tuloy. Parang gusto ko nga tuloy ng pin na yan eh. Nag-trending kasi yung pin na inabot na yan. Pero anyway, ganun talaga. Sana mas tumaas naman yung level ng diskurso ng politika sa ating bansa. Hindi puro yung mga atakihan, hindi puro yung mga imbento, yung mga fake news. So, yun lang naman. At next time, di ba? Tingnan niyo muna mabuti bago kayo nag-aakusa. Yung pala, sasabi niyo sachet, yung pala, pin lang yung laman, di ba? Napapahiya tuloy at nagmumukha tuloy desperado yung mga naninira. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. Bye-bye.